Attorney Pelayo, isa sa mga kliyente niyo ang nagsumbong sa amin. Sinasabi niya na ito raw bahay at lupa mo ay kinamkam mo lamang sa kanya.
Anong kinamkam? Idinipensa ko nga siya sa korte ah. Naipanalo ko naman ang kaso niyan.
Pero binayaran ka naman ng cash, hindi ba? Ngunit nalinlang mo siya. Napapirma mo siya sa isang kontrata para mapasayo ang tahanang ito. Ganyan din ang gagawin ko sa iyo, attorney. Pipirma ka sa isang deed of sale para mapabalik ang bahay at lupa nito sa kanya. Pirma.
Eh kung ayaw kong pumirma.
Papatayin kita. Uh, masunurin ka naman pala, attorney. O sige, salamat. Siya nga pala, attorney. Palagay ko, ang taong katulad mo ay di na dapat mabuhay. Mawalang galang ho. Sino ho sa inyo si Judge Lagunzad?
Ako, bakit?
Meron ho sana akong gustong ipaki...
Huwag mo akong istorbohin, baka malasin ako.
Talagang mamalasing ka!
Hindi pwede.
Maawa naman ho kayo sa akin.
Hindi mo dadagdagan to, i-impound namin yung truck mo.
Maawa naman ho kayo, sir. May pamilya ako eh.
Tuloy natin to, pare.
Baka naman ho pwedeng pag-usapan na natin ito ng maayos.
Hindi pwede yan. Eh, kulang na kulang binibigay mo sa amin. Ano ba palagay mo sa amin?
Eh, maliit lang ho ang kita ko eh.
Barya-barya?
Pasensya na kayo, sir. Ito lang natitirang pera ko, sir.
Okay, sir.
Sir! Ano ba kaso mga bata?
Truckman, sir.
Truck ban.
Yes, sir.
Dating gawi. Halika rito. Alam mo na may truck ban. Takbo ka pa ng takbo. Ha?
Sir, impound natin yung truck, sir. Kulang ang binigay, sir.
Kulang ba binigay? Ako na lang magpupuno niyan.
Dito. Dito muna kayo. Kahit anong mangyari, huwag kayong alis.
Hmm. Saan ka galing? Bakit late ka?
Bro! Ano, nakita mo ba? Hindi. O sige, bakit ka ron? Dito ako.
Hindi na kaya babalik yun. Hindi na siguro.
Huwag ka alis yan! Ikaw!
Bianca.
Hoy, Brando! Baka akala mo magsusuntukan pa rin tayo! Hindi na! Patayin na to! Kung napatulog mo ako noon, itutumba naman kita ngayon! At sisiguraduhin ko, hindi ka na makakabangon!
Hindi ka pa rin nagbabago, Conrado! Dakdak ka pa rin ng dakdak! Mabuti pa! I-cover mo yung bunganga mo! Baka yan ang mapuntirya ko! Lakas sa pustiso mo!
Pustiso? Hindi naman pustiso ang ngipin ko.
Kahit anong mangyari, huwag kang alis dito.
Brando, mag-iingat ka.
Bro, mukhang matigas ang kalaban natin ah. Hayaan mo siya. Tutal bayad na tayo. Iskerda na tayo. Tara!